Pinagre-resign po ng mga, mga supporters natin si Quiboloy, si Senator Risa Hontiveros. Meron silang pagtitipon, uh, tinawag nila itong prayer rally sa Liwasang Bonifacio dyan sa Manila. Sabi nga, fifty thousand daw yung dumalo dyan sa rally na yan. Pero ang totoo, yun po ay report ng S M N I. And no wonder, talagang pag, pagbalita galing sa S M N I, wala naman talagang basihan. Ibig sabihin, kalimitan kasinungalingan ang pinapakalat, pinapakalat at disinformation ang maririnig natin dyan sa network na yan, dyan sa Peking network na yan. So ano daw? fifty thousand daw yung umattend. Pero ang totoo ay mukhang two thousand lang. So saan galing yung mga supporters na yan? Natural, alam na natin kung ano yung ginagawa ng grupo ni Duterte, katulad ng mga prayer rallies ngayon na nangyayari nga dyan sa Mindanao. At ang karamihan na dumadalo sa tingin ko ay mga hakot at may paayuda. Okay. Gusto nilang ipakita sa, sa uh, publiko. Gusto nilang ipakita sa taong bayan na may mga supporters pa rin itong mga to. Just like Quiboloy at syempre nga si Duterte. So dito sa rally na ito, nagsisigaw yung mga yan, ako na ay hindi naman sila bayaran. Hindi daw sila binayaran at hindi daw sila natatakot. Talaga pong hindi da kayo dapat matakot kung kayo po'y walang, kinata walang, walang kasalanan. Ang ibig sabihin, katulad ng leader niyo na si Quiboloy, mukhang takot na takot siya eh sa mga investigasyon. Takot na takot na humarap sa, sa kung anong investigasyon. Dahil alam niya sa sarili niya na guilty siya, alam niya sa sarili niya na mahirap, mahirap niyang depensahan. Okay, mahirap depensahan yung sarili niya. Kaya takot. Takot ang isang Quiboloy. Kaya yung sinasabi na itong grupo na ito na hindi daw sila takot. Wala naman kayo kasi dapat katakutan kung, kung wala kayong ginawang kasalanan. Kung wala kayong uh, kabulastugan na ginawa. So iyan po ang sinisigaw ng mga, ng mga dumalo nga dito sa prayer rally na kuno ay hindi sila bayaran. Eh ano kayo? Supporters lang. Or totoong supporters ng isang Quiboloy na most wanted? Mas nakakaawa po. Dahil para sa akin, maigi na, mas maigi na kayo ay bayaran na lang. Naandyan kayo, binayaran kayo, hinakot kayo, at pinangakuan kayo ng ayuda. Kaya nakiisa kayo sa rally na yan. Katulad ng nangyayari syempre doon sa mga rallies din sa Mindanao na pinamumunuan nga ng mga Duterte. Ganun na ganun po ang sistema. Huwag niyo po paglulukuhin ang publiko dahil alam natin na itong mga ganitong klaseng pagtitipon ay para lang kuno ipakita na merong taga-suporta pa rin ang mga Duterte halimbawa at syempre nga itong si Quiboloy. Pero ang totoo niyan, mangilan-ngilan na lang ang totoong nagpapauto, nagpapagamit at siguro ay no choice kaya naandyan pa rin at sumusuporta kay Quiboloy. Most wanted po ang sinusuportahan nyo, ang daming kaso kung ilang dekada na, kung ilang taon na po.
Na patuloy na dumarami ang mga nagrereklamo laban kay Quiboloy. Kung yan ay simpleng political, hindi naman politiko ay si Quiboloy, pero sabihin na natin kung yan ay religious persecution, bakit? Uso pa ba ang mga ganong, ganong labanan ngayon na may mga religious persecution? Mukhang malabo na, mukhang wala na. Pinagre-resign etong si Risa Hontiveros, ano naman pong karapatan nyo? Ganon ba kasimple yon? Nauna na nga pong pinagre-resign itong grupo na ito, si Marcos Junior naman dahil nga daw sa pagkontsaba na ito or, or kontsabahan na nangyayari between um, this administration and the U S government para nga ipahuli at tuluyan ng uh, tuluyan ng paimbestigahan nga ito si Quiboloy. Nako po. During the uh, Kakisab Prayer Rally at Liwasang Bonifacio, Manila, supporters of Pastor Apollo Quiboloy called uh, for Senator uh, or Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros to resign. Okay. Resign daw. So, susundin kayo ni Risa Hontiveros? Bakit? Sino kayo? Eh mukhang kayo nga yung mga tipong, tipong sunod-sunuran lang kay Quiboloy eh. Anong power meron ang, ang grupo nyo? Dahil sa nakikita natin, pag ang mga taong sunod-sunuran at walang totoong prinsipyo, walang matuwid na pag-iisip at prinsipyo, sigurado tayo kahit, kahit i-claim niyo pa na kayo ay marami, wala pa rin po kayong power. Good luck.